Dalawang sako na may laman ng buto ng tao ang nakuha mula sa lawa ng Taal sa Batangas sa gitna ng paghanap sa mga nawawalang sabungero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, apat na sako ang nakuha ng Philippine Coast Guard kung saan dalawa rito'y naglalaman ng mga buto, habang ang dalawa'y buhangin na ginamit bilang pabigat para lumubog sa tubig. Kabilang sa na-recover na buto'y tadyang o ribs ng isang tao.
May nahanap today sa Taal Lake na human remains. Ribs eh, ribs na. Yung, yung tadyang na. Yung ribs ng tao nakita.
Nakuha ang mga sako sa bahagi ng bayan ng Laurel sa lugar na itinuro ng kanilang source na isa sa mga pinangalanan ni Julie Patidongan alias Totoy.
Yung nahanap today sa quadrant na yon sa Taal Lake is a positive indication that he knew what he was talking about. Talagang graveyard to eh. It, it's actually the graveyard within the lake eh. If you think, if you picture it in your mind, marami nakakalat dyan na, na remains sa lawa. The bangkeros identified it, ano? The bangkeros identified it. The, the area. Dito, dito ho tinatapon. So, nung doon pumunta ang diver, doon may nahanap.
Yun, oh.
Ang tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, may sasabihin ka?
Taal Lake Memorial Park.
Ayon sa P N P Forensic Group, siyam na isang sample na ang kanilang nakuha at anim sa mga ito ay hininalang buto ng tao. Aminado naman ang P N P Forensic Group na malaking hamon para sa kanila ang pag-extract o pagkuha ng D N A profile sa mga nakuhang buto sa ilalim ng lawa, lalo na't apat na taon na itong nababad sa tubig.
Sa amin naman po, sa forensic group, regardless kung mahirap yan o wala kami, yung posibilidad na wala kami makuha, i-examinin po namin yan.
Ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Edmar de la Torre, Officer in Charge ng D N A Laboratory Division ng P N P Forensic Group.